One, two, three.
One, two, three. Top, top.
One, two, three.
Ngayon, eto na, alamin na natin mga nag-top na answer sa ating top one, two, three katanungan.
Ano-ano nga ba para sa inyo ang top one, two, three? Ugali ng teacher na gusto ng mga estudyante!
Ugali ng teacher na gusto ng mga estudyante!
Eto, lalabs, pasok sa ating top number!
Te!
Top, top three! Pasok sa ating top number three, lalabs, ugali ng teacher na gusto ng mga estudyante. Ito ang palabiro!
Palabiro!
Oo, masaya nga yan, lalabs, ha, kapag si teacher ay joker.
Mm-mm. Correct.
Pero minsan, lalabs, kabahan ka kapag uh, si teacher ay joker.
Oh. Oh.
Baka yung sinabi niyang ipapasa kanya, eh joke lang pala.
Oh.
<laughs>
<laughs> At saka maraming teacher talaga yung palabiro, lalabs, di ba? Pero kapag nagpa-exam, wag ka.
Oo.
Naku, hindi biro.
Oh.
<laughs>
<laughs> Sa haba, lalabs, di ba?
Oo. Palabiro, binibiro-biro ka ganyan.
Mm.
O, pag tignan mo lang yung exam, ay, ano ba to?
Correct.
Ba't ganito? Hindi biro. <laughs> Essay. Oh my gosh.
Tama ka dyan, lalabs, ha?
<laughs>
Kaya nga sabi nga nila, huwag basta-basta maniwala sa mga pangako ng mga joker na teacher. Nako, dapat mag-aral ka rin ng mabuti para makapasa ka sa end of quarter.
Mm-mm. Mm.
<laughs>
Correct. Minsan kasi yung mga palabiro, sila yung mga nagsasarkastikong pananalita, di ba, lalabs?
Oo, eh. Kung minsan totoo pala yung sinasabi nila.
Sabi, oo, half-meant yung mga jokes.
Correct.
Sabi niya, oh, ikaw, wala ka nang ginawa dito.
Mm.
<laughs> Joke lang, pero totoo naman.
Oh. <laughs> Yung tipong ikaw ah, hindi ka papasa, hindi ka papasa, tapos nakangiti, akala mo joke lang, yung pala tinotoo pala.
<laughs> Ah, oo.
<laughs> Kaya umanda ka.
<laughs> Sarcastic pala. Oo, eto, estudyante ito, sipag-sipag nito, pero hindi pala totoong masipag.
Hmm. Yun lang.
Di ba?
<laughs> Tapos kung minsan sa likod, lalos pinag-chichismisan si teacher.
Ganon.
Uy, sabi ni teacher, sipag natin.
Oh. Oh.
Ay nako, ikaw talaga tumanda ka, hindi ka nakakagets. <laughs>
<laughs> Masipag ka, masipag kang dumaldal.
Ay nako, lalabs.
<laughs>
Oh, eto lalabs, bigay natin ang ating top number!
Top, top two.
Pasok sa ating top number two, lalabs, ugali ng teacher na gusto ng mga estudyante. Ito daw ang uh, hindi masungit!
Hindi masungit. Kasi ang hanap mo ay teacher, hindi terorista.
Oh, terrorist!
Terorista. <laughs> Oo, teacher, di ba? Kasi yung teacher mo konting kibot, sumisimangot, konting ingay, kumakasigaw, kala mo may kaaway, di ba?
Oo, oo. Kaya nga, lalabs eh.
O, tanungin mo, lalabs.
Oo.
Tanungin mo siya, ay ma'am, may mens po kayo?
Ay!
<laughs> Or kaya naman, ay ma'am, nagme-menopause po kayo, ma'am.
<laughs> Yan lang.
Huwag po kayo mag-alala, ma'am. Naiintindihan ko. Ganyan din po kasi yung nanay ko. <laughs>
Pero lalabs, kapag ka masungit si teacher, baka naman kasi may dahilan.
Ah.
O number one siguro, lalabs, baka maingay ka sa klase.
Oo.
Kaya dapat, lalabs, alam mo sa klase, dapat hindi ka noisy.
Mm.
Para pagdating ng graded recitation at hindi ka nakasagot, may dahilan ka para sabihin, ma'am, sabi mo keep quiet lang.
Mm. Mm.
Kaya eto ako ngayon, quiet lang sa isang tabi.
Oo, sinabi ko, keep quiet ka lang kapag ka nag-aano tayo, nagdi-discuss ako.
Oo.
Pero pagka recitation na tinawag kita, magsalita ka.
Oo. Oo. Eh, isa lang ang sabihin mo.
Oh.
Ay, teacher, pakilinaw at slow ako. <laughs>
Ay, nako, itong estudyanteng ito. Kung ikukumpara mo sa internet connection, ay nako, K B P S talaga.
Ano? Ay, may mas mabagal pa dyan.
Ano?
Yan ang dial-up connection.
Ay naku, Lalabs, bago pa tayo mabaliw, eto na, bigay natin ang ating top number!
Nakakaloka!
Top, top one.
Pasok naman sa ating top number one, ugali ng teacher na gusto ng mga estudyante. Ito daw ang uh, magaling magturo!
Magaling magturo!
Oo, eto Lalabs, ang paborito ng mga estudyanteng matatalino at kaaway naman ng mga tamad na estudyanteng katulad ko.
Mm-hmm. Correct! Pagawa, si pagawa, pagawa ng pagawa. Mm.
Kaya nga, Lalabs, eh, pero wag ka, Lalabs, yung prof ko ng college, grabe ang galing nun.
Oh. Oh.
Paborito ko yun, Lalabs.
Oh.
Akalain mo, Lalabs, ang tinuturo niya, science education.
Oh.
Pero, Lalabs, ha, nauuwi sa sex education kapag nakakatulog na kami.
Ay, bakit?
<laughs>
<laughs> Sira ulo.
Ah, kasi, Lalabs, kapag dating ng sex education mo, yung mga estudyante, ay parang feeling ko gagaling, buhay na buhay.
Oh. Oo. Oo. At, at, at ang ano niyan, attentive, lalabs. Ang sisipag sumagot kahit hindi mo na tinatawag, nagre-recite na nagre-recite.
Kaya,
Ma'am, di ba yung ganito, ganyan yan? Ma'am, kasi alam mo yung kapatid ko, ganito yan eh.
kaya nga, Lalabs, eh.
Oh, gano'n, nagsishare po na experience.
Tama ka dyan, daig pa niya yung tatay niya, Lalabs, eh. Nakakala mo dami niyang experience.
<laughs> Correct.
Eh, maraming experience nga yung bagets na yan.
Mm.
Pero hindi niya ginagawa, Maki Rena.
Ah.
Ay, napapanood niya.
Ay! Naku, kaya pala si Rico nung kabataan.
Ano?
Ang daming C D.
Ang daming
<laughs> Kaloka. Pero ngayon hindi na daw C D eh.
Ano na, Lalabs?
Ano na lang, internet na lang, ganyan.
Internet!
U, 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 mga ganyan. U dot camera dot com, ganyan.
Hoy, Lalabs, hindi na, hindi, hindi na yun okay sa cellphone ko ngayon, Lalabs.
Oh.
O, kasi binlock ko na yon.
Talaga? <laughs> Charot!
Oo, ang dami kasing virus yun eh.
Charot, mamagaman?
Mamagaman, ang pigsa mo.
Mamagaman? <laughs> Pero lalabs, yan nga ang gusto ng mga estudyante sa isang teacher, no? Yung magaling magturo, lalabs. Parang yung jowa mo, magaling sa pagtuturo.
<laughs> Tuturo.
Ay, eh, hindi!
Ano, ano?
Magaling sa pagtuturo. Kasi lalabs, board passer eh.
Tuturo. Ah, ganon.
Kakapasa niya lang sa board exam.
Nako, Lalabs.
Kaya siya na ngayon ay isa ng lisensyadong guro.
Tama ka dyan.
Eh, dahil sa masipag ka mag-aral, ten years ka na sa kolehiyo.
Oo. Oo.
<laughs> Ayun, sa kanya ka nagpapaturo.
Yun naman, pero tama ka dyan, pero alam mo, Lalabs, kung ano sikreto niyan?
Magaling kasi siya magturo. Ano?
Eh kasi siguro tambayan.
Oh, saan?
Tambayan! Tambayan!
Saan?
Tambayan sa turo-turo. <laughs>
<laughs> Kasi nga yung jowa niyang yon na nagtuturo, mahilig magturo.
Ah, ah, ganon!
Doon tayo, be!
Eh, barka, eh, barkada ko yan eh.
Doon tayo, be! Talaga.
Sa turo-turo.
Eh, kaya sabi ko sa'yo, Lalabs, huwag ka magtuturo kapag kasama mo ako. Dahil bakit kay Manuno?
Oh.
<laughs>
Ay, oo nga, tama ka dyan, Rico. Huwag ka magtuturo.
Oh.
Dahil ang nuno, eh, nasa harapan mo si Maki Rena.
Oh. Correct.
<laughs>
Lalabs, magbago ka na. Kundi pamamagain ko talaga yan.
Lalabs, yung totoo, si Doraemon pala nuno na ngayon.
Oh.
<laughs>
Ay, nako. Yan nga mga kapamilya, mga nag-top na answer sa ating top one, two, three katanungan.
Ano-ano nga ba para sa inyo ang top one, two, three? Ugali ng teacher na gusto ng mga estudyante!
Ugali ng teacher na gusto ng mga estudyante!
Te, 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 te.
Te! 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 Tama na, te!
Good.
Gising!
Feeling blessed every morning.
Kulitan at harutan sa agahan.
Morning Pinas with Rico Romantico and Maki Rena.